Paa na may kasamang laman mga parikoy. Paa, ayan o. Kain, kain, kain mga parikoy, kain.
Mga parikoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Mga parikoy, nasubukan nyo na bang magluto at ipagsama ang hita at paa ng manok? Parikoy, at lalo na may tanglad. Sabaw pang alam mga parikoy, ang bango at ang sarap. Parang sabaw ng native na manok mga parikoy. Ngayon mga parikoy, kung hindi nyo pa ito natikman, tara samahan nyo ako at tapusin nyo ang video ito. Ipagluto ko kayo mga parikoy para matikman nyo ang pinagsama paa at hita ng manok na sabaw pa nga lang. Grabe, ang sarap na mga parikoy. Parang nakahigop ka na rin ng nilutong native na manok. Kaya tara mga parikoy, magluto na tayo. Let's go!
Mga parikoy, luto tayo. Tara! Mga parikoy, magluto tayo ng paa ng manok at hita. Tulain natin yan. Ayan mga parikoy, ang menu natin ngayon. Ayan mga parikoy, may mantika na yan. Una, luno natin yung bawang. Luno natin yung luya mga parikoy. Sibuyas. At ang manok mga parikoy na may kasamang hita. Ayan. Lagyan na natin ng asin mga parikoy. Isang kutsara. At siyempre, pangpasarap mga parikoy. At yung pangpabango. Masarap to mga parikoy dahil may tanglad tayo. Ayan mga parikoy, nasubukan niyo na bang magluto ng tinulang manok na may paa na kasama? Subukan niyo mga parikoy, napakasarap ito pag naluto. Siyempre. Okay mga parikoy, natapos na natin igisa ang lahat. Takpan muna natin para lumabas ang katas ng manok. At ngayon parikoy, check natin. Lumabas na ang katas ng manok parikoy. Ngayon, para mas lalong lumasa yung tinulang manok natin na may paa, ilagay natin yung kamatis mga parikoy. May sili pa yan mga parikoy. Kaya medyo masarap ang sabaw niya. Yan ang tubig mga parikoy, mga 3 cup. Yan ang pangsabaw natin. Yan na mga parikoy.
Palambutin na natin ang ating paa ng manok. Okay, takpan natin parekoy para lumambot at kumulo. Mga parekoy, check natin. Wow, ayan, kumulo na mga parekoy. Ang bango. Paa na may kasamang laman mga parekoy. Hita yan, ayan mga parekoy. Oh. Yan. Tikman na lang natin parekoy kung tama ang timpla para tuloy-tuloy yung pakulo niya.
Ayos! Sarap!
Sarap! Ayan na mga parekoy. Yung gulay natin. Napakasarap. Ayan mga parekoy. Ayan mga parekoy. Sa magandang lagayan. Para ayan. Oh, sarap mga parekoy. Ayan. Napakasarap mga parekoy. At ilagay na natin yung haba. Ayan na mga parekoy. Luto na siya mga parekoy. Okay na, serve na natin. Okay mga parekoy, serve natin. Napakasarap mga parekoy ang tanglad. Okay mga parekoy, sabaw. Okay mga parekoy, ito na, luto na yung ano natin. Tinulang manok na may paa. Gulay tayo mga parekoy, kain, kain. Ang sarap mga parekoy. Ito, parekoy, tikman natin yung paa. Ayan o. Lambot parekoy. Sabay higop sabaw. Parekoy, kain, kain. Ito. Init mga parekoy. Ito, hita parekoy oh. Kain, kain, kain mga parekoy, kain.
Grabe parekoy. Ang sarap talaga ng tinulang manok. Higop sabaw. Ah, gulay mga parekoy. Sili. Kain mga parekoy, sabayan nyo na ako kung saan man kayo ngayon sa kanya-kanya pamamahay. Oh, kain na mga parekoy, kain, kain. Sabaw. Gulay. Parekoy. Sarap talaga pala yung paa ng manok pag sabawan natin. Parang native rin. Kain, kain. Parekoy. Ang sarap. Pwede nyo gayahin mga parekoy. Nakamura na tayo. Ang sarap pa ng sabaw. Dahil sa paa ng manok at saka yung hita. Ayan mga parekoy, oh. Okay mga parekoy. Sana hindi kayo magsawa sa panood ng video ko. Hanggang dito na lang mga parekoy. Salamat sa inyo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at shout out sa inyong lahat mga parekoy. Hanggang dito na lang video ko mga parekoy. Paalam sa inyo mga parekoy. Bye bye. God bless you all.